What's up mga idol? Welcome back to YouTube channel mga idol, no? Ngayon, gagawa tayo ng reaction video. Kaya mga idol, maraming maraming salamat. Hindi ko akalain na <clears throat> hindi ako masyadong nag-upload ngayon ng video. Pero ngayon mga idol, ito na. Sundan natin si Daddy Frankie sa mga kanyang ginagawa. Kaya ngayon mga idol, maggawa tayo ng reaction video. Kasi ngayon mga idol, nakikita nyo talaga ang originality pagkatao ni Daddy Frankie. Natuwa siya kasi number 1 siya sa ranking sa charity vlogger sa buong mundo, sa Pilipinas. Ngayon mga idol, ito na. Ito na yung masasabi ko sa inyo, lahat ng mga basher ni Daddy Frankie, yung mga grasya na dumaan sa kamay ni Daddy Frankie, hindi niya pinagdamot sa kanyang team. No mga idol? Kasi yung grasya na yan na dumating sa kamay ni Daddy Frankie, eh, pinamamahagi din niya dun sa mga ka-team niya. Kasi hindi magawa ni Daddy Frankie yung isang mission sa buhay kung hindi niya kasama yung mga ka-team niya. Tsaka ngayon mga idol, ipakita ko sa inyo kung ano ang magandang kalooban ni Daddy Frankie, no? Sa mga senior, yung mga lahat ng dapat tulungan, nandito na. Nakita mo na sa kanyang video, mga idol. Kaya kayo mga idol, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe ni Daddy Frankie sa kanyang YouTube channel, mag-subscribe ka na idol. Kasi sa totoo lang mga idol, ito si Daddy Frankie ngayon mga idol, number 1 siya sa ranking sa Vlogger Philippines, no? Kaya let's go na tayo mga idol, punta na tayo sa kanyang video.
Tawagin mo nga sila.
BPG, Christian, Sam. Tawag tayo. Tawag tayo.
Inugasan nyo na tong prutas na to.
Inugasan mo na yan.
Mm. Lagi nyo hugas. Tawagin mo nga sila.
Christian.
Ah, sige.
Apple ba yan? Ba't ang liliit? Maliliit na.
Hmm?
Maliliit na apple.
Hindi ko alam. Mahal kasi ang bilihin kaya maliliit lang pinili ko.
Masarap eh. Ngayon lang nakain ito eh. Ngayon lang nakain ito.
Ang liit ng apple, no?
Anong ibig sabihin ng maliit?
Parang heart.
Small apple.
Kainin nyo, matamis yan. Nga pala guys, ngayon pa lang binabati ko na kayo.
Uy, ano yun?
Kasi pasalamat din tayo kay God kasi number 1 tayo ngayon, di ba? Maganda yung career natin.
Hey!
Congrats, Dads.
Number one.
Sana tuloy-tuloy lang. Kumbaga maraming natutuwa sa mga ginagawa natin. Kaya ako'y nagpapasalamat sa inyong mga kabutihan, kasipagan, kahit na, iyon nga, lalong-lalo na sa achievement natin, yung nagawa natin kay Kuya Oliver na maraming humanga sa atin dahil 16 na taon tayo ang naka-rescue. Kaya thank you sa inyo. Yun ang lagi kong sinasabi, no? Wala si Kuya Rizky, mga kababayan. Pero alam ko mapapanood din niyo to. Kumbaga, at maraming sumasaludo sa kabutihan natin at dahil doon, nag-number 1 tayo, di ba? So,
Yun. Thank you.
ang gagaling ng ano natin, mga cameraman natin, editor natin, ang gagaling. Kaya, which is, kayo yon. Tsaka syempre, ang galing din ni Kuya Rizky maghilod. <laughs> Di ba? Kaya sana, ano, gabayan pa tayo ni God na laging ligtas tayo at laging ganon, lagi tayong, mas marami pa tayong matutulungan. Okay? Siyempre, pasalamatan din natin yung mga viewers natin.
Opo.
Dahil isa rin sila sa mga dahilan kung bakit tayo naging number 1 ngayon. At sana hindi lang ito ang mga magaganda nating achievement, di ba?
Yes po.
Okay. So, dahil sa inyong kabutihan, may gift ako sa inyo.
Uy!
Hoy!
Uy! Uy! Uy!
Ay!
Teka lang.
Thank you, Dads.
Nawala yung antok ko ah!
Love you, Dads.
Grabe, ano kaya yan?
Parang maganda yan ah.
Ano yan?
Excited na ka na.
Apple din? <laughs> Malalaking apple.
Ha?
Color green naman.
Ano yung apple din? Oy!
Ay!
Oy! Oy!
Wait lang ha, linisan ko lang ah.
Oy, oy.
Wait lang.
Grabe na ito. Thank you, thank you, thank you, thank you, Lord.
Eh, siyempre.
Kapal yan ah.
Ano?
Ang kapal niya na.
Pag...
Ang kapal na.
<laughs> Hindi. Pag may tiyaga, sabi nila, may tiyaga, may nilaga. Sinipagan nyo eh. Di ba? Ito yung bunga ng pagsisikap ninyo. Ito yung bunga pagtsatsaga ninyo at pagkakaisa natin. Sana tuloy-tuloy, no? Ito yung sinasabi ko na magtiwala lang tayo sa isa't isa. Okay?
Magkaisa.
Yun oh.
Yun!
Paghati-hatiin niyo yan lahat. Okay?
Uy, thank you.
Ay!
Yan yung incentive nyo doon sa pinapangako ko sa inyo.
Thank you po, Dad.
Okay? Pero bukod sa incentive ninyo, magbibigay pa ako ng from the bottom of my heart.
Thank you, Dad.
Yun oh!
Yun!
<laughs> Hindi pa Pasko pero gagawin natin Pasko araw-araw.
Grabe na ito.
Araw-araw Pasko.
No? Ilan kayo? 1, 2, 3, 4, 5 kayo, no?
Lima.
Sa'yo.
Yun!
Uy!
5,000.
Grabe oh!
Thank you, Daddy Santa.
Bango, grabe ah.
Maaga ng Pasko natin. Kaya pala naka-red.
Ah.
Men, sa'yo.
Ay.
Ay, Daddy Santa.
Thank you, Dads. Namumutla yung kamay ko ah.
Yoo!
Grabe oh. Thank you.
Ang sarap ng Pasko natin eh.
Kay ano? Kay Jay?
Thank you, Dad. Agoy.
Kay ano? Christian?
Oh my God!
Kay Rizky naman.
Thank you!
Picture.
Ang loto.
Kay Rizky ito, kay Rizky. Ikaw na lang magbigay.
Okay, Dad. Sige, Dad.
No?
Bigay ko na lang to.
O, itong natira sa akin.
Yun oh.
Yan!
<laughs> O, di ba? Tapos ito, bahala na kayo maghati-hati.
Pa!
Mga kabarangay ah, kababayan, maraming salamat.
Hey!
Thank you po.
Thank you, Daddy Frankie.
Thank you po.
I love you.
Hindi pa Pasko dito pero hindi pa Pasko pero Pasko na.
Pasko na.
<laughs>
Thank you, Daddy Frankie!
Thank you, Daddy Frankie!
Thank you!
Pero guys, pakiusap ah. Ingatan ninyo yung perang pinaghirapan nyo
Yes!
Yes.
Yes.
Thank you po.
for family.
Oo.
Yes, Dad.
Always priority yung family natin. Asawa at anak ha. Hindi yung kung saan-saan napunta.
Yes po. Yes po.
Okay?
Yes po, Dad.
Thank you, Dad.
Although sa inyo na yan, pero paalala lang ako.
Apo.
Tsaka always mag-thank you tayo kay Lord sa lahat ng blessing na dumarating sa atin.
Thank you, Lord.
Basta mag-iingat lang tayo parati, pati sa mga driver. Be careful tayo, no?
Mm.
Para lalo pa tayong biyayaan.
Yes.
Tapos always mapagpakumbaba lang kayo.
Yes po.
Huwag mainitin ang ulo sa pagdadrive, mga driver natin.
Thank you po.
Yun lang.
Relax.
Okay?
Baon ng relax.
Oo.
At pasensya.
Yo. Although, gaya na aking sinabi, wala naman akong hindi nagustuhan. So far, so good naman yung mga attitude ng lahat. Pasensya na rin kayo minsan kung nasasabihan ko kayo. Gusto ko lang maging organized lahat ng trabaho. Maayos lahat ng trabaho natin.
Ha?
Ako, Dads.
Kasama yan. Kasama sa buhay talaga yan.
Kasama po yun, Dads.
Okay. Yun lang. Tsaka syempre, salamat sa lahat ng mga viewers namin, viewers natin, subscribers natin. Muli po ako'y nagpapasalamat at number 1 tayo ngayon. No?
Yay!
Maraming maraming salamat.
Salamat, salamat.
Thank you so much.
Sana tuloy-tuloy pa.
Ay, nakita ko mga kababayan yung pagod ng aking team.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Kaya nga nung natapos lahat, nung naidala namin sa pagamutan si Kuya Oliver, nagpahinga sila ng 2 days, nagpahinga kami. And then pagbalik, ito yung gift ko sa kanila. Dahil alam ko mga kababayan, hindi po biro-biro yung trabaho namin. 2 days po kaming puyat. Unang araw, si Ate Lisa dinala namin sa... And then, sunod na araw, si Kuya Oliver. Talagang sobrang puyat nila. Hanggang sa natulog na sila sa sobrang hirap. Kaya ito may biyaya. Ito na yung sinasabi ko na pag may tiyaga, may nilaga. Sa hintayin nyo lang lagi, ano?
Yes po, Dad.
Apa.
Thank you so much. Kasi kayo naman
Thank you, Dad.
Thank you din, Dad.
magpasalamat, ha? Okay, pasalamat kayo sa mga viewers
Thank you po.
Oy, maraming salamat sa inyo mga...
natin. Okay? Papahinga lang ako guys, pagod din ako.
Thank you, Dad.
Sige Dad, salamat ha.
Thank you!
Thank you, thank you.
Thank you po.
Thank you, thank you.
Ay, maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta kay Daddy Frankie. Out of course, sa team Daddy Frankie, salamat sa inyong suporta talaga dahil, ay, grabe. So, solid ang suporta ng team Daddy Frankie at si Daddy Frankie, grabe. Oh. Salamat ito, Daddy Frankie, dahil hindi ka nagdamot sa amin. <laughs>
Hindi nagdamot.
Grabe naman.
Okay, si ano naman, si Sam naman.
Ayun, mine. Thank you, Daddy Frankie. I love you, Daddy Frankie. So, hindi namin to in-expect, no? So, grabe talaga, napakabait ng Daddy Frankie. So, ano, maraming maraming salamat po sa mga viewers na sumusuporta kay Daddy Frankie. At huwag po natin kalimutan yung YouTube channel ni Daddy Frankie tuwing 7:08 ng gabi, kanyang premiere. Abangan po natin, subaybayan natin ang mission araw-araw ni Daddy Frankie na nakatulong sa mga mas nangangailangan. So, maraming salamat po ulit, Daddy Frankie, at sa lahat ng mga taga-subaybay sa suporta. I love you po, Daddy Frankie.
Yun. Si ano naman, si aking partner.
Ayun, maraming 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 salamat po sa lahat ng solid supporters ni Daddy Frankie magmula noong una hanggang ngayon, no? At sa mga bago, eh, thank you, thank you so much po sa patuloy na pagsuporta kay Daddy Frankie. Facebook, YouTube, talagang hindi kayo nagsasawa. At syempre, kay Daddy Frankie, maraming maraming salamat sa pabonus nyo sa amin. Hindi mo na kailangan pang Magpakitang gilas or so whatsoever. Siya na mismo ang nakakakita ng pagod ng buong team. Thank you, thank you so much talaga, Dads. Hindi ka nagbago magmula pa noon. Thank you po.
Of course, si Christian naman.
So yun, ako po yung pinakamahiyain sa team eh. Hindi ako masyadong magaling magsalita eh. Hep hep! Hooray! Talaga namang quality. Boss, maraming maraming salamat dito. So syempre, mas lalo pa namin gagaling at sisipagan at saka maraming maraming salamat syempre sa mga followers po natin, sa mga tao sumusuporta sa atin at lagi sumasubaybay. So yun, premiere po namin 7:08 sa YouTube. So maraming maraming salamat po.
Mga kababayan, kaya wala pa si si Kuya Rizky, hindi po nagkasya yung 2 days na day off namin kasi may lakad, ano, tawag to? May check up yata yung anak niya, no? Kaya wala si Kuya Rizky. Eh, alam kong pagod, ay kaya hindi ko na sila naintay. Tatanggap din naman nila yon. Si Boss JB naman, may lakad pa siya. Diba? Kasi talagang mula nung nakuha namin si Kuya Oliver, mga kababayan, naging busy kami, hindi makapagpahinga talaga. Ruga doon kami. Kaya yun, ito ang day off namin. Kaya hindi pa kumpleto ang team. Pero darating din sila dito, mga kababayan. Maraming maraming salamat talaga. God bless po.
Mga idol, ito na yung masasabi ko sa inyo na si Daddy Frankie iba siya. Hindi katulad sa mga ibang vlogger na marami akong kilalang vlogger na wala, puro scripted. Nagpapakita nga ng pera pero scripted. Hindi naman totoong pera. Peke. Tapos, tumutulong lang sa harap ng kamera pero sa originality, wala. Kaya, kung sino ka man na basher ni Daddy Frankie, idol, tama na yung pagbabas mo. Kasi, nagpapasalamat tayo na mayroon tayong tumutulong sa kapwa. Kahit saan ka man na lugar mga idol, pag nag-PM kayo ni Daddy Frankie, matik puntahan kayo. Pero ang tinitira talaga niya ngayon yung Pangasinan kasi taga doon siya. Pero nakapunta rin siya, namimigay rin siya, tumutulong din siya dito sa buong Maynila. Tumutulong rin siya dito sa may Lucena, sa may Quezon, sa may Bicol, dito sa may hindi ko lang alam sa kanya kung naka-area na ba siya sa ano Sa Olongapo, saka sa Morong. Ewan ko lang kung naka-area na siya dyan. Pero lahat ng video niya nakikita ko puro Pangasinan. Yan mga idol. Sana Daddy Frankie ay maka-area ka na rin sa Visayas. Or ipopost mo doon sa Bicol. Kasi sa totoo lang talaga marami naman talagang charity vlogger dyan sa Bicol, no? Pero iba ka. Ito na mga idol, iba to si Daddy Frankie. Kasi siya kasi tumutulong talagang as in tumutulong. Katulad ni Kuya Oliver ngayon, nasa bahay paggamutan siya ngayon. Pero matik yan paglabas. Uwi at uwi yan kay Daddy Frankie. Kaya yung pera ni Kuya Oliver nandyan lang yan sa kay Daddy Frankie yung kanyang pera. Kaya wag kayong masyadong nagmamadali. Yung pera ni Kuya Oliver na ibigay yan kung kanino-kanino, kung sino lang talaga ang sino lang talaga dapat tulungan, yun lang, no? Yung pinsan ni Kuya Oliver, wag ka lang masyadong masyadong galit sa pera. Huwag mo nang pangunahan si Daddy Frankie at yung mga sponsor ang nagbigay. Huwag mo silang pangunahan. Maghintay tayo sa ending. Kasi marami pang gastusin dyan ni Daddy Frankie, ni Kuya Oliver. Kasi yun, lumalaban ngayon si Oliver sa kanyang sakit. Tapos si Daddy Frankie naman talagang labas na ng labas ng pera, no? Hindi lang pinapakita, siyempre, doon na yan sa ending, sa mga resita kung magkano ang binabayaran ni Daddy Frankie. Kaya go-go ka lang, Daddy Frankie. Maraming maraming salamat sa iyo sa magandang kalooban mo sa mga kapwa nating mga mahirap. Kaya maraming maraming salamat, idol. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa kanyang YouTube channel, subscribe ka na. Iyan, oh. Tapos sa Facebook page niya mga idol, Daddy Frankie Official. Yan mga idol. Mag-follow na kayo mga idol kasi Nakakasaya at nakakatuwa yung mga kanyang mga ginagawang video sa pagtulong sa kapwa. Kaya maraming maraming salamat, mga idol. Hanggang dito na lang tayo. Sana nasa mabuti kayong kalagayan at hindi kayo magsawa sumuporta sa aking YouTube channel, JIMZ TV PH. Kaya maraming maraming salamat po. Mag-ingat kayo palagi. God bless you always.